Sinubukang wakasan ni AFAM ang buhay ko. Dear Madam Native Filipina, pakitago na lamang po ako sa pangalang Maria, tubong Leyte, 45 years old. Madam, noon po ay meron akong asawang Amerikanong AFAM. Actually, siya po ang aking unang boyfriend. Dinala niya po ako sa Amerika at nagpakasal kami. Nabiyayaan kami ng isang anak. We are happily married for 13 years. Walang away at walang problema. Hanggang sa umuwi ako ng Pilipinas at doon na nagsimula ang kalbaryo ng buhay ko sa aking sariling pamilya pa mismo. Dahil inangkin nila ang lupang pinaghirapan ko. Dahil nasaktan sila sa kadahilanang hindi na ako nagbibigay ng pera sa kanila. Imagine, madam, 13 years akong nagpapadala sa kanila every month. Minsan nga umaabot ng milyon ang padala ko sa kanila sa loob ng isang taon lang. Pero wala akong nakitang pinuntahan ng pera ko. In short, yung mga perang pinaghirapan ko ay sinayang lang nila. Kayod kalabaw ako sa US. Pero hindi nila iningatan ang pera ko. So fast forward, madam, kinasuhan ko ang pamilya ko. At ang pinakamasakit sa lahat ay nagkahiwalay pa kami ng asawa kong Kano dahil nambabae na siya. So way back 10 years ago, divorce na po ako sa asawa kong Kano, madam. Then after naming mag-divorce ay may nakachat akong isang British AFAM. Taga London siya. Fast forward, after 2 weeks naming magka-chat ay pinuntahan niya ako sa Pilipinas. Pinick up ko siya sa airport at dinala sa bahay ko. Nagustuhan ko siya, madam, dahil hindi naman siya kuripot, tinutulungan niya nga ako sa mga needs ko. Naging masaya naman kami, kasama ang aking anak sa unang AFAM kong asawa. Minahal ko siya at mahal niya din ako. Hanggang sa dumating ang 3 years ng relasyon namin. Naging lasinggero na siya. Gabi-gabi na siyang umiinom. And then isang gabi, inutusan niya akong kunan siya ng Red Horse in only 3 seconds. Tapos, madam, ibinato niya sa akin ang bote ng Red Horse pagkaabot ko sa kanya. Hindi niya alam ang ginawa niya sa akin, madam. Pero nahuli ko pa siyang may kachat na ibang babae na taga-ibang bansa din. Kaya naman binlock ko po yung babae ni AFAM. And after nun, hindi na po sila nagkakachat. Pero madam, sa totoo lang, nawala na talaga ang pagmamahal ko sa kanya dahil nga pinagtangkaan niyang wakasan ang buhay ko. Mabuti na lang hindi ako natamaan talaga ng bote, muntik na. The next day, madam, humingi siya ng sorry sa akin, pero deep inside, hindi ko talaga makalimutan ang ginawa niya. Then fast forward, madam, umuwi na siya ng London at ako naman ay naiwan sa Leyte.
Every 2 years na lang kaming nagkikita. At 6 months din ang stay niya dito sa Pilipinas sa bahay ko. And then after 6 months ay babalik na naman siya sa London para magtrabaho. Naging toxic na ang relasyon namin. Palagi na po kaming nag-aaway. And also, madam, during his stay with me for 6 months ay nagagalit siya sa akin kapag ayaw kong makipagtsuktsakan. I tried to explain na pagod ako at busy sa trabaho ng business ko. Dahil naging triple na ang trabaho ko dahil walang worker. At eto pa, madam, ngayon ay 9 years na kami. Nagagalit na naman siya sa akin kapag hindi ko siya ma-replyan agad sa oras na may problema siya. So, todo explain na naman ako sa kanya na super pagod ako talaga. Ngayon, madam, dahil galit siya, sinabihan niya ako na ipapapatay niya daw ako kung hindi ko siya babayaran sa mga perang naibigay niya sa akin noon. Minumura niya pa ako, madam. Pero sa totoo lang, madam, sa tuwing umuuwi siya ng Pilipinas ay ako ang nagsusustento sa kanya financially. Dahil 6 months nga ang stay niya, tapos yung pera niyang dala ay kulang pa sa isang buwan niya. Kasi nga lasinggero siya. Nagsisigarilyo at gastador pa. Hindi niya kayang hawakan ng maayos ang pera niya, madam. Kaya naman dahil pinagbantaan niya ang buhay ko, iminabuti ko nang i-report sa pulis. Sa totoo lang, madam, siya nga ang dapat may utang sa akin dahil ako ang bumubuhay sa kanya sa tuwing nandito siya. And besides, kahit nung hindi pa kami magkakilala ay may negosyo naman ako. Ngayon, madam, dahil sa takot ko, dahil pinagbantaan niya ang buhay ko, eh naisipan kong ipa-blacklist na lang siya sa Pilipinas. Nagbayad ako ng 20K para ma-blacklist siya. Kaya lang, madam, nagkaka-chat kami ngayon, sinabi niya na meron siyang sakit na cancer at diabetes. Puputulin na rin daw ang mga paa niya. Ngayon, naaawa ako sa kanya, kaya pinahold ko muna ang proseso ng pagba-blacklist sa kanya. Please, payuhan niyo po ako, madam, kasi nagbalikan kami. Dahil lang sa awa at respeto sa 9 years naming pinagsamahan. Siya nga pala, madam, yung anak kong nasa Amerika ngayon, sabi niya sa akin, hiwalayan ko na daw ang AFAM kong taga-London dahil alam niyang wala na akong pagmamahal. Pero aaminin ko na nagsesekreto akong makipag-chat sa ibang AFAM ngayon kahit hindi pa kami hiwalay ni AFAM na taga-London. Sana mapayuhan niyo po ako kung ano ang dapat kong gawin.
Hello, Madam Maria, sa kwentong ibinahagi mo, ang gusto kong ipayo sa iyo ay yes, hiwalayan mo na ng tuluyan ang AFAM na taga London. This may sound selfishness, pero madam, isipin mo na lang ang sarili mo na once itutuloy mo pa din ang relasyon ninyo, ay magiging unfair ito kasi awa na lang. Wala nang pagmamahal. Bata ka pa, madam, 45 ka pa lang. I-enjoy mo pa ang buhay mo. Pag andyan ang AFAM na yan sa'yo, i-real talk, magiging pabigat lang siya sa'yo. Lalo't busy ka sa paghahanap buhay mo, tapos siya aalagaan mo pa na wala ng mga paa. Tapos mabisyo pa. Free yourself. At hanapin mo ang kaligayahan mo. Madam, may pasingit lang ako ng konti sa'yo. Baka naman may kaya kang ibigay na konting halaga dyan sa AFAM mo. Pwede mo naman siyang bigyan, madam, kasi sa sitwasyon niya ngayon, baka in trouble talaga ang finances niya. Kaya galit na galit sa'yo at gustong maningil. Yung bukal lang sana sa puso mo, madam. At kaya mong ibigay para naman makalaya ka na sa kanya na medyo maluwag ang dibdib kasi nagbayad ka. At I suggest na ipa-blacklist mo na siya ng tuluyan. Tuloy mo na yan, madam, para naman may peace of mind ka. Mabubuhay pa naman siya ng normal sa bansa niya kahit wala na siyang mga paa. Di mo naman na-mention ang edad ni AFAM. Eh baka naman pwede na siya sa home care. Please move on. Ganun talaga ang buhay. Minsan magiging unfair ang sitwasyon pero kailangan talaga nating piliin kung saan tayo giginhawa at sasaya. Pahabol pa, madam. Kung darating man ang time na magbabalik abroad ka na, please never trust any of your family. Just keep your hard-earned money at the bank at ikaw na ang gumamit nito ng tama. Grabe ang naranasan mo sa pamilya mong mga walang hiya. Nagpapabuhay sa'yo in 13 years, ang kakapal ng mga mukha. Kaya dapat lang na para ito sa lahat, no? Never spoon feed your family. Let them work for their own selves to survive. At the end, kahit ginawa mo na ang lahat ng tulong sa kanila, imasama ka pa din once na realize nyong tama na at itigil na ang suporta. Dahil darating talaga ang time na mapapagod tayo, no? Sa mga maling desisyon nating sustentuhan sila. Good luck sa desisyon mo, madam, at sana mabawi mo ang property na inagaw sa'yo ng pamilya mo.